Talaga namang napakahirap humanap ng totoong kaibigan. Kung meron ka, mag-thank you ka. Hindi lahat ng tao sa'yo totoo. Kompleto yan. Parang masaya ka, wala kang problema. Naranasan ko yan, of course. Lilitaw lang ang mga tunay na kaibigan sa oras ng kagipitan. Yung marunong makinig na hindi ka i-judge, tutulong yan kahit walang kapalit. Kaya sila naging parte ng buhay mo dahil ginagabayan ka nila sa panahon na nakalimutan mo ang sarili mo. Madalas, hindi natin napaparamdam kung gaano tayo ka-thankful sa kanila. Kaya sa simpleng thank you o pag-appreciate, malaking bagay na yan sa lahat ng magandang bagay na ginagawa nila sa iyo. Isang simpleng thank you at appreciation, ipakita at iparamdam mo ang pasasalamat habang nakakasama mo sila. Treasure every moment kasi bihira na ang mga ganitong klase ng kaibigan o tao sa mundo. Thank you for being the person whom I can share without hesitation. O, English na yan ha. Hello world and hello Philippines! Ako si Inday Maharlika at narito ako upang magbibigay sa inyo ng mga panibagong numero na sa inyo ay magpapanalo for January twenty-one, twenty twenty-five. Ito ay para lamang sa mahilig sa S T L Lotto at jueteng. So we have the number of twenty twenty-six, twelve twenty-six, twelve twenty-one, twenty twenty-five, thirteen twenty-two, eleven thirty-three, nine twenty-six, thirteen twenty-three, ten twenty-three at ten twenty-one. So yan po ang sampung numero na magpapanalo sa inyo nationwide. And for today's video ay pag-uusapan natin ang mga taong prangka. Yung mga taong prangka, huwag iwasan. Huwag iwasan ang mga taong magsasabi palagi ng totoo. Sila ang walang masyadong kaibigan. Sila yung walang masyadong ka-close. Kasi nga, mga taong prangka, sasabihin kung ano ang nasa isip nila, kung ano ang nasa puso. Sila yung mga taong napagkamala na mga taong bastos. May mga grupo ng magkakaibigan na may ganito. At grupo namin ganyan. Sila ang takbuhan kapag piling ng isa, may itinatago ang buong barkada sa kanya. Hindi mo sila maasang magsisinungaling o magtatago ng totoo. Kung may kaibigan kang ganyan, I suggest keep them into your life. Sa buhay na ito, dapat may mga ganito tayong kasama na magsasabi ng totoo sa atin. Walang halong bola ah, walang halong paliligoy magsalita. Madalas sa pamilya natin ito makikita, kaya tayo na nagkakagap sa pamilya natin dahil diretso sila magsalita at kapakatan mo lang naman ang iniisip nila. Again, keep them in your life. Kaya nga, proud ako sa mga kaibigan ko ito dahil nagtagal kami ng ganito dahil lahat kami nagsasabi ng totoo.
Picture pa. Maka, makana ako manicure. Kulang. O, find your partner.
Imagine from friends turn into family under, and I'm really pretty sure ang nasimula naming pagkakaibigan ay ipagpatuloy pa ng mga anak namin.
O, wala. Taga-video na ako mo.
Parang ano lang, yung movie lang na maraming series. Kaya kung bago pa lang sa channel na ito, don't forget to like and to subscribe my channel para like ang updated. At sa lahat magpapasumada, ugaliin lamang magbigay ng inyong resulta para kabilang sa sumada.